Ginanap ang media launch ng Goyo at one fifty para sa bayan, dulang musikal ng kabayanihan sa bayan ng Bulacan noong ikalabinlima ng Setyembre. Tampok dito ang pagpupugay sa buhay at kabayanihan ni Heneral Gregorio Goyo del Pilar bilang bahagi ng pagdiriwang ng kanyang ika-isandaan at limampung kaarawan. Layunin ng dula na itampok ang kabayanihan ni Goyo at ng kanyang Brigada del Pilar sa mga makasaysayang labanan, kabilang ang Tirad Pass. Gayon din ay ipabatid sa kabataan ang kahalagahan ng sakripisyo at pagmamahal sa bayan.
Ginawa namin siya arena type para mas intimate yung audience. Dahil nga sa makabago ng panahon ngayon, ginawa namin musical para mag-appeal sa mga kabataan.
Sa progress, napakabilis, baka maiwan yung kultura, kasaysayan, turismo. Ayaw namin ng gano'n. Ganon din sa play na to. Ang gusto natin, sumabay kaalaman natin sa ating kasaysayan.
Ang bayan sumisipil, bukas ay babangon din. Ang silang ay pupunla sa kumiyas ng paglaya.
Ang gala premiere ay nakatakdang itampok sa The Pavilion Hiyas ng Bulacan Convention Center, City of Malolos, sa November eight at susundan ng mga pagtatanghal sa Assumpta Academy sa bayan ng Bulacan sa November twenty-four at twenty-five. Sa bawat eksena ng dula, muling itinatanim ang aral na iniwan ni Heneral Goyo na ang tunay na kabayanihan ay hindi natatapos sa kasaysayan, kundi nagpapatuloy bilang pamana para sa kasalukuyan at sa susunod na henerasyon.